Muli na naman po tayo nandito para tumalakay na naman po tayo ng isang usapang relasyon. At ngayon po, specifically, ay tututok tayo kung paano natin mawiwin yung mga ex po natin pabalik sa isang relasyon. Sa dami na po ng mga vlogs na ginawa natin, kung saan nandyan yung mga proseso ng no contact, radio silence, cut connection at kung ano-ano pa, na alam ko naman po based on coaching session natin ay napakarami na po nagsucceed. Pero today mga utol ay tututok po tayo doon sa pinaka-problema. At isa sa malamang na dapat natin gawin at dapat natin tutukan kung gusto po natin bumalik yung mga taong mahal natin. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Tulad nga ng sinabi ko mga utol, tututok tayo dun sa parang pinaka-problema na kadalasan pag ito po ay hindi po nabibigyan po ng pansin, ay hindi po bumabalik yung mga ex natin. Kadalasan kasi medyo nababaliwala natin ito at tumututok nga po tayo dun sa meron tayong dapat patunayan, meron tayong dapat gawin, isa pa sumasabay pa po yung panic instinct natin, kaya napupunta na lang po tayo dun sa napakaraming kamalian. And at the end of the day, lalong lumalayo po yung mga ex natin. Very normal lang naman po siguro na pagka kayo po ay nasa breakup, napakarami pong mga masasamang nakikita ang ex mo sa'yo, mga negative thoughts. At ang hindi po pwedeng mawala dyan ay yung tinatawag na grouch. In Tagalog, tampo. Noong mga nakaraan ay binanggit ko na kailangan i-validate po natin yung feelings ng ex natin in order para mag-flow yung positivity sa inyong dalawa. Kaya nga siguro hindi nakikita yung mga positive things or mga bagay na nagawa mo sa kanya or even yung pagmamahal natin ay dahil nga po nahaharangan ng mga bagay o situation na to. This answers the question kung bakit parang hindi napapansin o naaalala ng ex mo yung mga pinagsamahan ninyong dalawa. Dahil in the first place, baka may kailangan muna tayong gawin para mag-flow po yung positivity sa inyong dalawa. Ayun ay i-acknowledge po muna natin yung tampo ng ex natin. Kasi di ba even sabihin na natin sa mga oras na to mga utol, bigla kang tawagan ng ex mo out of nowhere, nagulat ka. Surprisingly, bigla siya nagparamdam sa'yo at sinabi niya sa'yo na, oh, baka pwede na tayo magkabalikan ngayon, ngayon na ngayon na. Di ba po even ikaw mga utol ay hindi ka rin kagad papayag dahil ang pakiramdam mo may kailangan pang i-acknowledge sa nararamdaman mo. Dahil ika nga, hindi naman po tayo computer program na basta na lang po sasang-ayon sa ganon. At bakit kailangan natin gawin ito mga utol? Dahil unang-una ito po ang magbibigay senyales or signal sa kanya na i-drop yung mga defense at guard na inilagay niya during the breakup. Dahil very natural at normal lang naman siguro na pagka kayo po ay nasa breakup, protektahan mo yung mga emotions mo. Kaya nga maglalagay ka ng mga boundaries. Ngayon kung sasang-ayon ka sa kanya mga utol or sabihin na nga po nating I-acknowledge natin, di malayong i-drop niya yung mga guards or defense na yon towards you at magbago ang paningin niya sa'yo. Kasi para magkabalikan kayo, kailangan maging palagay yung ex mo sa'yo eh. Sa pakikitungo niya sa'yo, kailangan hindi siya namumblema, na i-stress, na pe-pressure, or even nagwo-worried sa mga pakikipag-interact niya sa'yo. It's a very effective way para kumalma ng konti at mag-relax-relax muna yung ex mo sa pakikipag-interact niya sa'yo, mga utol. Dahil kung may pressure, natural lang naman na kahit na sabihin na natin na nagkakaroon na siya ng realization or nami-miss ka na niya, mga utol, pipigilan niya to dahil kakapit nga po siya doon sa mga boundaries na nilalagay niya in order to protect their own emotions. Also, kung i-acknowledge po natin yung tampo niya, mga utol, yung sabihin na nga po natin na bago tayo, let's say, dumistance or magpakita nga po ng ating positivity, ay malaki po ang maitutulong dahil you will appear confident, hindi needy at hindi naghahabol sa kanya. Dahil sa ganon, mga utol, ay parang in-acknowledge or tinanggap mo yung breakup ng one hundred percent. Walang sama ng loob, walang bitterness. Mas lalaki po kasi yung pag-asa na siya po ay bumalik, mga utol, dahil imbis na makita niyang ikaw ay very desperate, makikita ka ngayon on a different light. Mas malinaw, mas confident, mas matured, mas understanding. At mga traits yun, tulad nga ng binanggit ko sa mga previous vlogs natin, na dun babalik ang ex mo pagka merong mga sangkap na ganito. Also, magagawan mo, or sabihin na nga po natin magkakaroon ng triggering factor para dumating sa ex mo yung fear of losing you. Dahil kung halimbawang ikaw ay sumang-ayon agad, in-acknowledge mo yung tampo, tinanggap mo ito, mga utol, syempre magkakaroon ng opportunity yung mind ng ex natin na isipin na baka kayo po ay mawala na rin. At mabura nga po yung sinasabing parang naghihintay ka dyan at may assurance na kahit ano mangyari ay nandiyan ka lang po sa tabi niya at naghihintay na siya po ay bumalik. Lastly, of course, it will bring curiosity. Kasi pagka-curious yung tao sa'yo, lalo siyang interesadong kausapin ka eh. Lalong interesado o magiging interesado ang isang tao kahit ang ex natin na ikaw nga po ay makaharap, makasama, malaman kung paano mo nagagawa ang mga bagay na to. Big question is, paano mo nakaya at naging confident ka without him or her? Kahit nga kayo ngayon, mga utol, kung titingnan mo yung ex natin, alam ko, marami sa atin na medyo na-frustrate dahil nakikita mo yung ex mo na parang hindi apektado, na parang napakalakas. Di ba po mga utol, one hundred one percent ang laki ng impact sa atin? Kasi sa mga katanungan na paano niya nagagawa yon nang kayo po ay nasa breakup, ganun din po ang mangyayari towards your ex, mga utol, kung ipapakita mo na kaya mo, ina-acknowledge mo yung tampo niya, at ina-acknowledge mo rin po yung breakup. Kaya ako piniling pag-usapan ito, mga utol, dahil nga po sa napakaraming vlogs natin, mga tips and techniques kung paano mo magwiwin ang ex mo pabalik sa'yo, ay sa tingin ko kailangan unahin natin ito eh. Many times sinasabi ko na kailangan i-validate mo muna yung feelings or breakup sa ex mo. Pero iniisip ko kasi meron mga tinatawag na sulk or tampo na dapat po muna nating aregluhin. Sabi ko nga paminsan-minsan, patayin mo muna yung mga sunog, mga utol, hayaan mo muna magkaroon kayo ng positive impression or perception sa isa't isa bago tayo mag-proceed sa kung anong proseso, mga utol, in order to win him or her back. Dahil hindi rin pwedeng basta na lang bumalik ang ex mo kung meron siyang mga grouch na nararamdaman. Importanteng ito po ay ma-acknowledge muna natin. Importanteng ito po ay mabigyan ng pansin. Nang sa ganon, patuloy pong dadaloy yung positivity sa inyong dalawa. And of course, an opportunity for your ex para balik-balikan yung mga magagandang nangyari at nagawa mo sa kanya. Most likely, ito po ay magsasucceed, lalong-lalo na mga utol kung halimbawang napakaraming mga memories, positive things, fun memories na pinagsamahan ninyong dalawa. Alam naman po natin yan eh. Siyempre, lalong-lalo na nga po kung medyo naging matagal kayo ng ex mo mga utol. Lahat ng ito ay dadaloy kung halimbawang sinimulan po natin sa maganda at positibo bago po tayo tumalon sa kung anumang proseso tulad nga po ng no contact or radio silence. Let's say for example, ma-realize niya na mahal ka pa rin niya mga utol, pero kung halimbawang hindi pa po ina-acknowledge yung kanyang mga grouch, sasabihin na lang niya na wala na rin kwenta ito. Aalis na lang ako, mas mabuti. Dahil wala din naman siyang pakialam. Iisipin kasi ng mga ex natin mga utol na kung siya po ay babalik, ito po ay parang unresolved issues na babalik-balikan nyo rin po over the years or over the months, weeks na darating sa inyong dalawa bilang magkarelasyon. Kaya importanteng i-acknowledge natin ito and then tayo po ay maging malakas, ibalik po natin ang ating sarili, maging more positive, maging more independent of course, and maging more reliable as a partner. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.